Natuwa ang mga motoristang dumaraan sa Las Piñas dahil sa pagbubukas ng bagong flyover na inaasahang magpapaluwag sa trapiko sa bahagi po ng Quirino Avenue. May report si Daniel Manalastas. Rise and Shine, Daniel.
Tiyak na mababawasan ang init ng ulo ng ilang motorista sa lugar na ito dahil sa traffic dahil binuksan na ang C5 Extension Quirino Flyover sa Las Piñas City. May habang 390 meters ang flyover na tiyak na sasagot sa imbudo ng mga sasakyan sa intersection na ito. Inaasahang magbebenepisyo ang flyover sa mga dumaraan sa Sucat Road at Coastal Road.
Lalo na po yung mga malalaking trailerized na dumadaan sa ilalim, ay hindi na po siya magkakaroon ng congestion dito somewhere sa Quirino.
Inabot din ng 4 na taon ang proyekto na nagsimula noong 2020. Naging mas matagal ang pagtatapos ng proyekto dahil sa epekto ng pandemya. Ang mga motorista pati mga traffic enforcer ikinalugod naman ang proyektong ito.
Maganda na, mabilis na dito magtawid. Kung noon ka, dire-diretso na.
Mga galing papuntang coastal, mas mapapabilis po. Hindi na po dadaan dito sa ilalim.
Dumalo naman sa inaugurasyon ang mga Villar. Panahon pa ni Senator Mark Villar bilang DPWH Secretary, nagsimula ang proyekto.
Para may alternative road sa Quirino kasi Quirino ang traffic.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.